Pwede na maghahalwa.
8 kilong matambaka ito mga idol. Ayan o. Tulingan naman. Assorted na. 90. Assorted dyan oh. 90. 90 ang kilo. Pakyawan mga idol. Sir, lahokan na. Tulingan tsaka matambaka. Lumahan.
Matambaka, tulingan, matambaka.
Oo. Lahokan na.
Walo-walo.
Walo-walo, di ano yun. Ahas yun.
Kukain mo ito lahat?
Okay lang naman yan. Walo.
Oh, 8 plus 8, 16. Oh, 16 kilos na mga idol ang kanyang ano,
Kumpiang 16.
Kumpiang 16, tayaan nyo na yan ha. Kumpiang 16.
Kumpiang 16.
Ilan?
16 kilos yung kay ano,
Kumpiang 16.
Langgana. 16 kilos, di kumpiang ang taya mo. Kumpiang, oh, dalawang 16, di kumpiang. Ayan.
Kapit naman din. Isang piraso.
Yan, ang mabait yan si Bibi Jane, namimigay talaga yan. Isang malaki agad na tulingan, tingnan.
Naka-live ka na naman.
Oh, laki oh. <laughs> Yan ang mga kuan. Mga pinsan.
Pinsan ganot.
Oh, yan.
Pag may samod, walang may samod. Ang ugong.
Ugong naman. Ay, talaga.
Naka-live pa naman din, oh.
<laughs>
Vlogger yan eh. Vlogger mo?
Katuwa na naman ito.
Pasikat?
<laughs> Papasikat na na stock ko.
Lagyan mo kunti, madam. Tutukan lang.
Oh, yan.
Ayan.
8:30 na.
Walo.
8. 8 plus 8, 16 plus 8, 24. 24 kilos. Live na live tayo, ha. Walang taya.
Puro tulingan na pala yan.
Huwag ka na yun, lima. Oh, yan, tama na yan.
Kalaking tulingan to.
Kala ko matambaka ilalim.
Abuti kaya ito ng mahigit 30. 24 kilos pa lang ang nahuli niya mga idol eh. Ang nakilo.
May nga yan, yung iba ba?
Oh, Diyos ko. Nakakatakot na ang tulingan.
Lalaki ano?
Oh, tamo, tawag na naman tawag ko.
24 kilos.
Salang.
Ayos na to dyan, akin.
Huwag na ito.
Hindi ako ano lahat. Eh, siya.
Lagay ko eh. Ilan? Ilan lang? Hindi. Ilan yan?
Ikaw.
Wala?
Ay.
Hindi pa tapos.
Wala na kamo, may isda pa.
Sige.
Andito ako sa dos. Ano isda?
Sige.
Ano isda yan, te?
Hop, walo.
Walo.
Tulingan. Magkano bigay
Oh, yan. Meron pa dyan.
Walo kay Virgie.
May lima pa daw, kumare.
Ha?
May lima pa.
Walong kinuha ni Virgie. Sa kabila, 24 kilos.
Lima?
Sa Naka-32 na rin si Tokoy.
Lima lang?
Oh. Ilan kukunin mo? Pisan?
Yan lang.
Lima lang?
Yan lang yan.
Yan, kukunin si Kan.
Ano? Pangulam natin pala, wala.
Oh, tira kayo ng pangulam.
Uy lang yan, basahin mo.
Ah, si Joel, masipag si Joel.
Ilan? Dalawa. Sige, kumaret. Dagdag dalawa. Para apat.
Ayan. Ilang kilo yan, Jen?
8, 9, 10.
Ilang kilo yan, Marge?
Para may isang Wala pa sila, oh.
Ilang kilo nakuha mo?
Dalawa.
Dalawa pa lang? 2 kilo.
Ano ko muna tayo, tayo.
Lang pa. Dalawa lang.
Eh?
Dalawa.
Oh, meron na tayo, nagkarga na ako dito.
Dalawa? Dalawang kulabis na nga. Wala naman eh.
Wala na, ano na.
May timbang na yun.
Ano yan? Oh, yan.
Oh. Anim na nga.
Ano, kasundo na.
Sige.
Ito po, ayo.
Okay na yan.
Nalaglag ko itong akin.
Yan pa, pa. Bakit ulam TV wala? Magalit lang ng gabi.
Hindi, aram ito.
Hindi, kapit ko yan.
Sige, ayun na.
Ba't nalaglag ay?
Akin yan.
May kabalgi yan.
Ito nga, bang, taplik yan, taplik.
Akin yan. Akin yan.
Oh.
Kulay media.
Dalawa yun eh.
Hindi ka tibalgi yan.
Oh, wala.
Na, Justin.
Justin. Dalawa na yan.
Kulay media. Ano ba ito? Sa'yo ba ito?
Wala.
Sigawan ka dyan, Jinjen.
Matambaka at galunggong, maliliit na galunggong yan, oh.
Wala pa rin.
Maliliit.
Sige pa, oh.
Ay.
Akin yata yan, ha?
Hindi.
Dito lumabuhat to ko, eh.
Ah, ano na yan?
Asin daw ba?
Ayun, kailangan ng katulong ito.
Kaya mo yan.
Tulingan.
Si Joel, oh.
Yan. Ano ka na? Kabuhat ka na isang kaban.
Kabanda. Baka lang kita.
Justin, matamba kaya?
Oh, bale.
Kasi, ano yan, malambot eh. Paano mabubuhat yan?
Yo, butas! Yo, butas!
Mabubutas yan.
Mag-aalsahan tayo nito pag
Ay, sana yung
Mabubutas talaga yan. Ah, malaki.
Silipin yung plastic na marami.
Malakas.
Tayo, oh.
Ano?
Ano yan?
Oo, no?
Baka.
Eh, hindi ako naman ikaw, hanap na hanap ng mga.
Ayun, matambaka mga idol, oh.
Oo.
Matambaka.
Bakit ano pa yun?
Sipag naman ni
Ha?
Maganda ibigin.
Justin.
Wala ito.
Ano yan? Ano ba yan?
Tibay talaga ni Justin, oh.
Tulingan.
Sipag. May tulingan pa, may matambaka pa.
Yan.
Baho na pa eh.
Ay, para ito hindi pa na.
Baho na.
Ano?
Sinako mo na, bigat-gasan na yan.
Hindi, bago ko wala pa ano yan.
Hindi yan.
Pangulong.
Ilan mo yata yan ba?
Ha?
Sa pangulong lahat yan galing.
Ilan mo yata yan?
Wala na.
Gasgasan na ata yun.
Hindi oh.
Hindi, hindi. Ayos oh.
Kakasalok lang yan.
Ayos eh.
Oh.
Oo.
Bagong salok, oh.
Ayos eh. Gasa.
Bagong salok eh.
Parulong yan.
Hingin mo lang yan, Ten. Sipag mo naman, Justin.
Laki pa oh. Uy, ang ihaw niya oh.
Uy, tapos Ha?
Oh.
Wala ito. Mano daw dumating doon?
Ay, sasabihin kay ano, dalawang balon ng tulingan ano.
Mano dure? Ano dumating?
Saka yung balon ng
Sipag naman ni Justin.
Kami, 8 ang 10.
Uy, laki oh.
Walo.
Lalaki mga idol oh, ng tulingan.
60.
Ha?
60.
Hindi na, hindi ko
<laughs>
Sige, 60 nga.
Oh, lima.
Oo nga, sayang ay buburuin yan, di bulok yan.
Isang dalawa ba?
Piso.
Sige.
Alam,
Hindi ka ba, bawi ngayon.
O yan sa matambaka babawi.
Lahat yan.
Ito yung pakyawan, yun ang gagawin natin.
Ten, tingin matambaka, ten.
Kailangan lutuin natin yung dalawa.
Dalawang piraso.
<laughs> Tawa kayo, tawa kayo. Ano niluto mo yan?
Mangi tayo ng matambaka kay Justin, no?
Anim lang na papunta sa akin, Regina. Ay, kumarin na
Basta walo ang para ko sa'yo.
Dalawang piraso lang.
Bahala ka na doon.
May taplik ako dun mga idol, marami na.
Kay Muri Abay ko ay 2 kilo.
Ay, kailangan yung pasalubungan ng aking anak ay
<laughs>
4:30.
parating. Kailangan mayroong matambaka.
4:30. Pero siko na.
Sige,
Uwi.
Pirito.
ayos na.
Meron mo yung kabanti.
O yan.
Ano yung kwan?
Yan, dalawang masisipag yan.
Same plastic ma.
Tignan nyo mga idol.
Same plastic.
Ang gano'ng kalalaki yung mga tulingan dito ngayon, oh.
Like tulingan ni Justin.
Lima.
Ganyan kalalaki yung mga tulingan ngayon mga idol, ha.
2 kilo. 4:30 ang lumahan.
Ayan, oh. Kitang-kita nyo, ha. Lalaki. Oh.
Tulingan sa akin sa sagot ko. Galo?
Ayan, ka-Justin yan.
8 kilo.
Oh.
Kay kilo rin kilo rin ay
Anim.
Ano yan, pang ulam?
2 kilong tulingan.
Ten?
Sige. Sa Bolgi ay 8.
Ang bigay.
Tsaka ulitin mo kung medyang matambaka.
Ah, pambigay? Saan sa checks?
Home same.
Ha? <laughs> Pambigay sa checks.
Yan. Ganun kayo mo yan, start.
<laughs> Oh, uwi na mga idol. Salamat kay paring Tokoy. Gwapo.
Ten, hol! Ito mga rin.
Gwapo. <laughs> Ang kape, hindi na nainom. Oh. Kayo ng kape to.
May ulam.
Kape na Tokoy, hindi na nainom. Shoutout sa lahat ng ano, taga-tabing dagat, lahat ng nanonood. Salamat. Ito po yung ating hiningi na pang ano, pang pasalubong sa ano, sa parating, pang ulam. Thank you, marami.